Siya tinawag na stalactite ceiling. Yung pumapatak niya nagiging ganito po, stalagmite. Pagka mahal na araw, marami nang natutulog dito sa loob. Ito po yung kristal, yung kumikinang.
Uy.
Yan. Holy Face of Jesus. Bawal maghulog ng wish na papel o palara. Mag-wish ng bukal sa barya lang po yung wish. Wish po. Doon po sa seventh floor, bawal lang yung may mga sakit. Yung may sakit sa puso, sa asthma, saka sa claustrophobia.
Mm.
Kasi wala na siyang oxygen sa baba.
I see. Napunta niya na yan, kuya.
Mm-hmm. Ito po yung makikita niyong seminaryo, yung simbahan sa may Inarawan, yung Saint Anthony de Padua. Dito po yung makikita niyong Black Nazarene, yung pinupuntahan sa Quiapo, Maynila. Yung mga pinupuntahan ng mga deboto. Po yung mukha, po yung katawan, yung tuhod, yung paa.
Ay, oo nga, no.
Ito yung mukha.
Ay, oo.
Ito yung pangalan, Nazarene. Sa taas yung makikita niyong ibon, yung Balinsasayao, yung gumagawa ng bird's nest.
Mm.
Ayan yung ibon na Balinsasayao. Dito naman po yung makikita niyong Buddha ng Thailand, yung nagme-meditate na Buddha.
Ay, oo nga.
Po yung tuhod, kabilaan, po yung kamay, yung naka-Indian. Ito po yung makikita niyong shadow ng pusa, yung shadow lang.
Ay, oo. <laughs>
Si Garfield.
Grabe, laki pa pala nito.
Dito po yung makikita niyong bundok na inakyat ni Jesus Christ na bundok, yung Mount of Calvary, yung Golgotha. Ito yung mga taong sumusunod sa kanya, yung makikita niyo sa shadow. Ito po siya si Jesus Christ, yung nakapako sa sa pader, si Mama Mary yung shadow sa kaliwa.
Mm.
Ito yung makikita niyo si Mama Mary po, yung nakatayo. Katabi niya po yung agila, yung angel. Po yung ulo, yung pakpak, po si Mama Mary. Ito yung Kristo. Yung kukunin pa lang ni Moises sa kuweba. Yung papalagyan niya pa lang ng sampung utos ng Diyos. Yung shape ng bato.
Hindi, hindi siya bumaba dyan.